Lami kaayo!
Welcome back sa YouTube channel natin mga amigo. Ayan, so mamana naman tayo. Ito ang gagamitin ko na mas. Tapos ayan yung ating pana. Hiniram lang natin to mga amigo sa ating kaibigan dyan sa tabi-tabi. Ito naman yung yapak na ating gagamitin. Nga pala mga amigo, dito ako sa Cuyo, Palawan. Let's go!
Let's go!
Unang pagsisid mga amigo, ito ang napana natin. Ito ang una nating mahuhuli. Anong tawag nyo dito mga amigo? Ayan o, yung malapad na yan. Nakadapa. Tuhog ka! Tuhog kang palad ka. Ayan. Palad ang tawag namin dito mga amigo. Or sa iba naman ay tampalbuki. Ayan, pasintabi nga pala sa word. Pero ganun po talaga yung ano, yung tawag nila. O sa amin naman, para hindi masagwa ang salita, palad ang tawag namin. Ayan, malaki na mga amigo, nasa kalahating kilo na yan. At ito naman yung pangalawang dive natin. Isa itong ano nga ba ito? Ayan o, nasa ilalim ng ano, ng haligi. Ayan o, dalawang piraso yan mga amigo. Ah, hindi, isa lang pala. Ang tuhog ka! Tuhog kang lapu-lapu ka. Lapu-lapu yan mga amigo. Ito pala yung isa sa mga ano, mga pinagtataguan ng ano, ng lapu-lapu dito sa ilalim ng pantalan ng Cuyo, Palawan. Ang Cuyo, Palawan mga amigo ay isla ito. So medyo malayo ito sa pinakasentro ng Palawan o malayo ito sa Puerto Princesa City, pero pinaka the best na isla sa Palawan. Cuyo, Palawan, Cuyo Island, Palawan. Dito pala unang itinatag ang Roman Catholic Church dito sa ano, sa buong Palawan. Dito ang pinakauna. At eto naman sa ilalim. Fuck! Tuhog ka! Tuhog kang mga agat ka. Ayan, pinahirapan tayo ng konti mga amigo. Inedit ating video para hindi magalaw. Pero ayan, mga agat yan mga amigo. Ayan, good size na mga agat. Nasa 3 grams yan mga amigo. Ayan, oh. The best yan mga amigo sa kahit anong luto. The best yan. At eto naman ang susunod nating mahuhuli. Ano kaya ito mga amigo? Ayan oh, tingnan ninyo. Nasa gulong mga amigo. Ayan oh, <laughs> nasa gilid ng gulong. Tuhog kang lapu-lapu ka. Ayan. Good size na yan lang lapu-lapu mga amigo. Alright, ang nga pala mga amigo, yung naririnig nyong ano, ingay, hindi po yan compressor ha. Ang pag-dive ko ay mano-mano lang yan mga amigo. Nasa mababaw lang tayo na part. Yan ay yung tunog ng generator ng mga lancha or barko dito sa ilalim ng pantalan. Alright, let's dive again.
Eto naman, pagkahuli ko sa isa mga amigo, meron pala siyang katabi, hindi ko napansin. Paglibot ko ng konti, ayan, nakita ko ang kanyang asawa, ang kanyang kasintahan. Tuhog ka, ang lapu-lapu ka. Alright, isang lapu-lapu na rin ulit mga amigo. Marami talagang lapu-lapu dito sa ilalim ng pier ng Cuyo, Palawan mga amigo, sa ilalim ng pantalan. Isa sa mga pinagpupugaran ng lapu-lapu mga amigo yung pantalan kasi nga maraming pagkain, yung mga kanin-kanin na yan dyan na tinatapon ng mga pasahero ng mga lantsa or barko. Alright, let's dive again! At eto, tingnan ninyo mga amigo kung ano itong mapapana natin dito. Ayan o, isang mga agat, medyo mahirap. Pinagtikaan ko lang yan mga amigo, pinahabulan ko lang ng pana. Pero sa kasamaang palad, hindi na rin nahuli. Daplis ang kanyang ano, ang kanyang pagkatama. Gawa nang wala rin sima yung ating pana mga amigo, kaya nakatakas. At ito, hindi makatatakas. Bong! Tuhog ka! Tuhog kang kikiro ka! Kikiro ang tawag natin dito mga amigo sa amin. Sa inyo mga amigo, anong tawag ninyo sa ganitong klase ng isda? Kahit napakalapad mga amigo. Mga nasa 0.8 or 0.7 grams ito ang ganitong kalaki. Alright, let's dive again. At eto naman, ang susunod natin mapapana mga amigo. Ayan o, tingnan ninyo nakadapa. Alright, tuhog ka. Tuhog yan mga amigo. Tuhog kang tuko-tuko ka. Ayan, tuko-tuko ang tawag naman mga amigo. Isang uri ng tuko-tuko na nasa buhangin or nasa putik dito sa dagat. Kasi may tuko-tuko din na kulay red. Pero sa bahura naman yung mga amigo ng klase ng isda na tuko-tuko. At eto naman mga amigo ang susunod nating mahuhuli. Ayan o, hindi nakita sa ano, sa camera gawa ng nasa ilalim ng butas. Ayan o. Bang! Tuhog ka! Tuhog kang mangagat ka. Mangagat yan mga amigo. Ayan o. Dahan-dahan lang ang aking pagbunot mga amigo kasi nga yung asiro hindi makabitan ng sima yan mga amigo, kaya dahan-dahan talaga. Hindi yan naman nakakaalis kaagad mga amigo yung isda kahit walang sima. Pero mas the best talaga mga amigo yung pana ay merong sima para hindi makawala yung isda. At ito naman mga amigo, pahirapan mga amigo ang pagkuha nito sa ano, sa isdang luba. First time ko makahuli ng luba mga amigo. Yung ganitong klase ng isdang lapu-lapu. Ayan, hindi ko na nakuna ng camera mga amigo kasi nga yung pagpana ko, kasi nga pag talikod niya, ang bilis, panahabulan ko lang ng pana. Pero sa kabutihang palad tinamaan. Ayan, ang video niya ay ayan, pagkapana na lang at pagkahuli natin. Ayan, napakalaking luba mga amigo, pero Mas lalaki pa ito mga amigo. Ito ay nasa 1 kilohin, pero ang luba ay umabot ng 20 kilos pataas. As in, totoo yan mga amigo. Alright, let's dive again. Ito naman, hindi rin natin <laughs> nakuna ng kamera sa pagkuha. Medyo mailap ang isda dito sa pantalan, sa ilalim ng pier, kasi nga medyo maliwanag, mayroong part na maliwanag, mayroong part na madilim. Alright, isang mangagat. Okay, ito yung karamihang nakukuha ko dito sa ilalim ng pier. Ay, mangagat, tapos lapu-lapu. At ito mga amigo, saglit lang tayo namana. So ayan, ang huli natin. Pinaglinisan ko na rin kaagad yan sa ating kasamahan dito sa bahay. Kay Lopez. Ayan, si Lopez ang naglilinis ng ating isda. Para kinabukasan mga amigo, lulutuin na lang. Siyempre gabi na ito. So tapos na kaming kumain. Ayan, ang lapu-lapu, pinagayat-gayat ko na. Para naman bukas, kinabukasan, linisan ng konti.
Tigas. Here. Yung harap na dagat nun.
And then, salang na.
Hindi.
Alam nyo mga amigo kanong luto, sweet and sour or escabeche ang luto nito mga amigo.
Marami rin nahuli doon. Mga nahuli ko yun. Yung napapanood mo.
Okay. The best mga amigo kasi yung lapu-lapu at mga agat kapag pinirito tapos ginawa natin sweet and sour, escabeche ang luto. Yan ang pinaka the best sa naluto sa lapu-lapu. Sweet and sour or steam, pero pinaka the best para sa akin sweet and sour. Kasi nga yung tamis, alat at saka yung anghang niya ng konti. Malalasa mo talaga yung kanyang sarap ng isda sa ganun ng klase ng luto. Okay? Ayan. At ang nagluto naman ito mga amigo, ayan, si Angie. Si Angie ang nagluto. Pinirito muna habang nagpiprito. Ayan. Shoutout nga pala kay Angie Abelio. Taga-Nara yan siya mga amigo.
Shout out nga pala kay Angie Belio from Nara.
Okay.
Next.
Sinalang na yung mga ating
Halu-haluin.
luya.
Para ang bango at lasa.
Siyempre, sibuyas, bawang, carrots, tapos merong bell pepper na sili ba yan?
Carrot.
Ang tawag nila dyan, basta yan na yan.
Wow, carrot.
At ayan, sinalang na yung ketchup. Nilagay na, pati ang mga isda na piniritong lapu-lapu at mga mangagat. Ayan. At syempre, sabay-sabay natin kakainin yan mga amigo. Tara, kain tayo. Ayan natin yung kumukulo na. The best. Ang bango mga amigo. Sa pagkulo pa lang, kitang-kita natin ang sarap ng isda. Ayan. Kain na tayo mga amigo.
Habang malitlit ang ulo ko.
Samahan nyo kaming kumain mga amigo.
G! Di ba ikaw nagluto nito, G?
Natatawa na naman si Angie sa luya tsaka sa carrots eh. Laki.
G!
Ano ito?
Hindi pwede.
Oh, ayan.
Lami kayo. Lami kayo.
Okay. Lami kaayo.
Lami kayo. Ito na, Jones. <laughs>
<laughs> Mayain eh.
Lami kayo! With feelings. Galing ka, sir.
Ikaw pa.
Busog pa ako, sir.
Busog ka pa?
Busog ako, sir.
Alright.
Mayain eh.
Yan.
Type talaga si Michelle eh.
Saburingan.
Masabor.
Yeah.
Okay.
Hindi mo lang magpa-vlog eh.
Okay lang, Jay. Pwede mo naman yan gawin pa bukas sa susunod na araw. Hindi, bukas. Bukas na.
Okay.
Ay.
Grabe ha.
Grabe. Sarap.
Grabe talaga.
Lami kayo.
Nadidili pa raw ata yung bonus.
Huh?
Okay lang. Darating.
Yeah!
Lalo ganyan. Emergency yung biglaan. Dapat may verbal. Tama, content pa sila na. Titan, nag-vlog din ako niyan. Yung painting naman, yung ano.